Alam niyo ba, mga katormo, may natuklasan na naman akong shortcut. Kung ikaw ay nandito sa Circle at pupunta ka ng Quezon Avenue, tapos dadaan kayo doon sa may underpass, eh di ba madalas ang traffic doon? At eto, mga katormo, may tuturo ko sa inyong daan na kung saan mas lalo kang matatagalan. Ay mali, lalo kang mapapabilis. Pero sa tingin ko, mga katormo, medyo mapapabilis kayo dito kapag traffic sa may Quezon Avenue. Pero kayo na humusga kung ano ba talaga. Kaya eto, panoorin niyo na. O di ba pagdadaan kayo na Quezon Ave, dumidiretso kayo dyan. Ang gawin niyo, dito kayo kumanan sa may papuntang SM North. Oh, nababasa ko na naman yung utak mo. Sasabihin mo na naman, alam mo na ito. Kaya ito, sasabihin ko na naman ulit sa inyo. Itong video na to ay para doon sa mga hindi pa nakakaalam. Pag alam mo na, scroll mo na. O kaya naman i-share mo na lang para makita ng iba. Alam mo yun, ang sarap sa feeling, nag-share ka lang, nakatulong ka na. O siya, eto na talaga. So medyo pabilisin natin ng konti dito. Napansin ko din kasi, mga katormo, dito sa way na to na papuntang SM North, abay medyo maluwag. Tsaka wala masyadong kaldag yung daan. Maginhawa sa itlog, wala masyadong alog. At pagdating mo nga pala banda dito, ayan, may stoplight kayo madadaanan. Dalawa nga pala yan. Dito sa pangalawang stoplight, tumigil na kayo dito. Tapos antayin nyo mag-color green. Huwag yung kahit red, mag-go ka pa din. Ikaw din, gusto mo ata matikita ng mga blue na tao. Tapos huwag nga pala kayong didiretso kasi kakaliwa na kayo dito. Pagkaliwa nyo, dire-diretso lang kayo hanggang dulo. Kaya ito, i-cut natin ng konti yung video. Yung way nga pala na yun, pag dinidiretso mo, yun ay papuntang SM North. Pwede din papuntang Mindanao Avenue, Caloocan. Tapos mabalik tayo dito, mga katormo. Kung napapansin niyo sa may kaliwa ko, baka mapapasok kayo dyan. Aba, iwasan niyo yan kasi drive-thru yan. Kasi kukuha ng bayad sa'yo mga blue na tao. Ta hindi na nga pala sila kulay blue ngayon, kulay green na. Tapos magdire-diretso pa kayo, mga katormo. At pagdating niyo dito sa may bandang dulo, dito sa may stoplight, kumanan na kayo dito. At kapag dinire-diretso nyo nga pala yan dyan sa may stoplight papuntang Kalayaan. Pag naman kayo ay kumaliwa, papuntang Circle ulit. Be, syempre, huwag kayong kakaliwa. Para kayong baliw nun, babalikan na naman ng Circle. Pag alam mo nahihirapan ka na, huwag mo nang balikan.
Huwag kayo iiyak.
Tapos nga pala, mga katormo, pag kanan nyo, huwag kayong pupwesto dyan sa may bandang kaliwa, huwag kayong papasok dyan. Dito lang kayo dumaan sa may kanan. Kasi pag pumasok kayo dyan, mga katormo, matitigil na naman kayo dyan sa may stoplight. Okay lang sana kung masaktuhan mo, color green. Eh paano kung naka-red? Eh di ubos na naman yung oras mo, kaya na panonood mo sa video. At eto, mga katormo, pagdating nyo dito, kumaliwa kayo, huwag kayong papasok dyan sa may kanan na yan. Kasi nga sabi ko sa inyo, madadali kayo ng stoplight yan. Tapos dito, mga katormo, huwag kayong dumire-diretso kasi mag-U-turn tayo dito. Kasi pagpasok nyo dyan, mga katormo, wala ka na makikita traffic. Pero joke lang pala yun. Walang yan, medyo napapahiya na ako sa video. Pero hindi, mga katormo, tingnan nyo naman, dito lang inabutan natin traffic kanina, wala naman traffic doon sa mga dinaanan natin. Kaya ito, medyo i-cut natin tong video na to. Yung paalis na sila. O, di ba? Tapos kumaliwa lang kayo dyan, mukhang dire-diretso.
Yung ginawa ko, mga katormo, is iniwasan ko lang naman yung stoplight. At itong video nga pala na to, mga katormo, nakalimutan ko sabihin sa intro. Kung gusto mo pumunta ng West Avenue or pupunta ka ng Manila, ito yung naisip ko na alternate na ruta. Kapag traffic dito sa may underpass, o eto papakita ko sa inyo, o traffic sila dyan. Tingnan nyo dito sa may bandang kaliwa, tapos ikumpara mo tong way ko. Kaunti lang yung kasabay ko, di ba? Sila, ang dami nila. Pero, kayo na yung humusga kung napabilis ba talaga? Parang sa tingin ko, naubos ko na naman ilang minuto ng buhay mo. Akalain mo yan, 3 minuto? Let's go!